Ako si Chongressman Kaluski at ito ang kauna-unahang series na maghatid sa inyo ng masasayang impormasyon at kaalaman para sa maayos at matuwid na halalan ngayon 2013. Ngayong araw na ito ay pag-usapan natin ang vote buying. Ano ba ang vote buying? Kapag ikaw ay tumanggap o tumatanggap ng kung anumang bagay kapalit ng boto mo para sa isang kandidato, ang boto mo ay bubuo sa libo-libong boto na magtatalaga na isang politiko sa kanyang posisyon. Ang mga taong nasa katungkulan o posisyon, ang mga taong higit dapat sumusunod sa mga panuntunin ng gobyerno para maisabatas ng maayos ang mga gawain, tutulong sa maraming problema ng ating bayan tulad ng kahirapan, edukasyon, populasyon, trabaho, turismo, at kung ano-ano pa. Kaya mga chong, pahalagahan mo ang boto mo, huwag mong ibenta. Dahil may karapatan kang mamili, karapatan mong bumoto. Kaya para sa mga politikong bumibili ng boto, isa lang masasabi ko, si Papweng! Pi! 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 So hanggang sa muli, ako ang iyong chong, na si Chongressman Kaluski. Promise ha.